Kailan nawala?
Yung Sabado ba yan?
Nung Sabado. Ayan, baka nakikita niyo yan. Ah. Saan po nawala?
Ano yun eh, simula sa bahay namin.
Hmm.
Tapos bumalik pa siya sa bahay namin. Nung lumusot ng iskinita, pag ano ng ilog, hindi na nakita. Pero nagtanong-tanong ako. Sabi nung gwardiya, alam mo yung Meridian dyan, sa Juan Luna, lumabas daw ng alas 11 dun.
Oo. Hmm.
Nabugaw kasi siya eh.
Tapos naligaw na. Ayan. May lahi ate.
Wala, yung may lahi ko naiwan sa bahay.
Pero syempre pag mahal mo yung aso, mahal mo yun. Bukol sa right underarm. Ito yung contact number.
Taga saan ka ba yan? Ito yung video ng ano niya. Wait lang niya. Ayan o.
Ayan siya.
Hindi, nakaano yung asawa kong bag.
Ayan yung aso. Makulit eh, oh.
O, kita naman, di ba?
Oo.
Pakita mo yung bukol mo. Bukol yun, di ba?
Ayan yung palatandaan yung bukol. Ayan yung suot niya rin na ano.
Oo. Wala siyang tali, ah.
Ah, pero ito yung bukol sa gilid, ng kilikili.
Oo. Tapos may mga skin disease siya. Saan na ba yun?
Ayan. Sa ilong meron.
Oo, parang may ano siya rito sa ilong. Oo. Oo, di ba?
Oo nga.
Kaya pag may tumatawag, hindi agad ako nakakapunta kasi unang-una tinitingnan ng mga anak ko kung may skin disease na, kasi mahilig magngat-ngat yan eh.
Yung paa. Oo.
Pero wala siya nakagat, wala pa siya nakakagat. Tapos full vaccination pa siya.
Contact number te, saan pwedeng makontak? Dito lang.
Ito yaw.
Eh, ito number na to. Kontakin niyo yan.
Oo, dyan. Tapos may FB ako yan.
Nasaan po yung FB?
Ayan o.
Ito. Jennifer Etomo de Vera, FB Messenger.
Active yan ya. Ito yan, active siya.
Taga Barangay 61, Zone 5, Tondo, Manila, District 1. Ayan, baka nakita niyo po yung aso.
Ayan, active naman siya eh.
Ayan yung Facebook ni ate.
Diyos ko, di na ako nakakapit.
Message niyo na lang po siya sa Facebook or ako, message niyo po. Salamat.